Hi, Lablashi!
Haharang talaga siya.
Lablashi! Kamusta ang Lablashi ko? Hi, Lablashi. Habang busy yung isa. Ay, Diyos ko. Ay, Diyos ko, kaganda talaga.
Kaganda.
Uy, sobra talaga.
Ayan na.
Sobra talaga. Sobra talaga.
Epal talaga to. Ayaw niya talagang...
Sobra talaga.
Ayaw niya yung attention na hati. Gusto sa kanya lang.
Sobra talagang kaganda ng love-love na Lashi. Na love-love talaga ng Lashi yan.
Maliligo sila ngayon.
Mamaya pa po. Mamaya. Wala naman. Hawak lang, oh. Holding hands lang tayo, oh. Holding hands lang tayo. Uy, Diyos ko.
Ay, Diyos ko.
Uy, Diyos ko.
Ay, nagunat pa.
Uy, Diyos ko. <laughs>
Ay, tumabi na rin siya sa'yo. <laughs>
Anong itsura natin? Ha? Picture mo nga kami, itsura namin. Picture mo nga kami sa itsura namin. Hi, love!
Ay, Diyos ko.
Love ko!
Yung katabi mo. Di ba? Eh, epal na talaga siya.
Hi, love! Oh, ikaw naman. Sige.
<laughs> Gusto mo attention, ah.
Gusto mo, gusto mo to, gusto mo to.
<laughs>